Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ng Ang Balita Ngayon. Title, Kaalyado ni Junior. Kontratista sa useless Benguet Project. Kaalyado pala ni Marcos Junior Sa kanyang inspection sa Kennon Road, tinawag ni Pangulong Marcos Junior na useless ang two hundred sixty-four million rock shed project na gumuho matapos ang bagyong Emong. Ang mas nakakagulat, <laughs> ito na, ang kongratista, kontratista na nasa likod ng proyekto, si Engineer Francis Cuyop ng three K Rock Engineering, ay tumakbo noong twenty twenty-five elections sa ilalo, ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas, partido mismo ni Marcos Junior <laughs> Ayan na, malapit pala sa kalan. Mm-hmm. Gayunman, mariing binalaan ng Pangulo na walang kaalyado o kalaban ang makakalusot sa investigasyon. Talaga ba? Aniya, malaking pinsala hindi lang sa kalsada kundi pati sa kabuhayan ng mga residente ang dulot ng kapalpakan. Oh, sabi niya, here is the problem. This is two hundred sixty million project is useless. It's like the government threw money into the river. Useless. Dagdag pa niya, aabutin pa ng five hundred million para maitama ang proyekto. Mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-three, nakakuha umano ng three K Rock ng forty-three projects na may halagang one point five five billion, kabilang ang joint twelve joint projects sa iba pang kontratista. So, nanindigan si Marcos na hindi siya aalis sa Malacanang hanggat hindi natutuldukan ang mga kapalpakan at anomalya sa flood control projects, mga proyektong ipinagmayabang pa niya bilang achievement sa kanyang SONA twenty twenty-four. If there's one thing that I promise, I will not leave this office until the government fixes this issue, sabi ng Pangulo. Tinawag din niyang economic sabotage ang mga maanomalyang proyekto, isang kasong may kaparusahang habang buhay ng pagkakakulong. So, yun po ang litrato ng kongratista sa useless project na kapartido mismo ni Pangulong Marcos Junior So, ano?
Ano ang susunod? Yan ang tanong. Pwede ba nilang gawin ng mabilis? Nababagalan ako sa hakbang nila eh. Maganda yung ganyan, nakakadiskubre. After three years, saka lang nilang malaman na niloloko sila ng mga kontratista o kaya mga tiwaling government official, D P W H. Mabuti na lang at may nangyaring maganda yung ginawa ni Congressman Leviste, Leviste, Leandro Leviste ng Batangas, na nung offeran siya ng milyong-milyong kantidad ng kwarta, parang suhol ba, para hindi na ituloy ang investigation sa mga palpak na project sa kanyang distrito. Kumagat siya kunuhay. Kailang nakipag-coordinate sa pulis ng sekreto, pumasok sa isang entrapment operation yung D P W H District Engineer, ayun, nahuli at bukas sasampa na ng kaso. At sa tingin ko, mabigat ang kaso at dito makukulong itong district engineer na ito. Iyan ang magandang sample. Oh, itong ating Pangulo, mag-iisang buwan na mula nung nagsona siya na panagutin. Anong nangyari? Meron na bang nakasuhan nila? Wala pa. Puros lang parang public relations stunt lang. Parang hanggang ngayon, parang ang lumalabas, ang aasahan nilang mag-imbestiga para makapagsampa sila ng kaso, ang D P W H. Nako, wala na akong, ako lang ito ha, opinion ko lang ito. Wala na akong tiwala sa D P W H sa pagkangayon. Dapat kung seryoso ang Pangulo, para itong mga useless project na sinasabi niya, kaalyado pa niya, ka-member niya sa partido, dapat may ibang mag-imbestiga. Yung walang kinalaman sa politika na independent body. Para yung pagkalap ng ebidensya sulit. Eh sa ngayon, D P W H lang. Wa, sayang. Uh, kailan kaya magkakaroon tayo ng matinong investigasyon para sa nakakaano na yun, nakakadismaya, nakakagalit, nakaka... Wow. Hirap na hirap ang taong bayan.
Higing kabaha, yun lang. Mga proyektong ito is ngayon lang, tatlong taon pa bago nalaman ang katotohanan. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Mm. Mm. Alfie Makapagal, kahit kaalyado kung mapatunay maparusahan, dapat walang papanigan. Ang mali ay mali. Tama. Kailan? Hanggang kailan? G P Ipas, mukhang kaalyado mo nga siya, pareha kayong nakanghiwi. <laughs> Gina Bermijo, sige, umpisahan mo na, Mister President, para makulong ang mga kawatan sa iyong administrasyon na nagpapasarap ng pera. Evelyn de los Reyes, wala sa kaalyado yan kung nagnakaw, parusahan. Renk Panlilio, kaalyado pala ni Brainless. Alberto Baronda, dapat lang Pangulo walang kaalyado. Pag nagkasala, unahin mo si Secretary Bonoan. <laughs> Eh, correct. Bakit hanggang ngayon, nandyan pa si Secretary Bonoan, kapit sa uh, pwesto. Salamat mga kapatid uh, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin ito sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood uh, assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ana ko sa area ni Manoy Iking sa iyang tanom nga saging lakatan. So akong gibisita og naa ko'y nakita nga iyang saging nga namunga naman di ang iyang saging lakatan oh. Mao na ni ang namunga nga iyang saging lakatan. So daghan gyud ang iyang bunga. Og karon naa na pod ko sa saging lakatan ni Manoy Boy. So nagabuno siya sa putas. Mao na ni siya ang putas. So kining iyang saging lakatan ni Manoy Boy, isa na ni katuig og walo ka bulan. Mao na ni ang una niyang tanom. So karon kaluoy sa Ginoo naa nay bunga. Oh. So naa na gyud bunga sa iyang saging lakatan ni Manoy Boy. Kaluoy sa Ginoo namunga na gyud ang among mga tanom nga saging lakatan. So nalipay gyud mi. So, mao na sad ni ang hapit na pod mamunga nga saging lakatan ni Manoy Boy. So mga dagko na gyud. Kay kadtong una niyang tanom namunga naman karon. Ug karon gawas sa pagpananom ilang manoy sa unang tanom nila nga lakatan, so karon nananom pod sila og kape. So mao na ni ang ilang kape nga isa pa ka bulan.
Ug karon mao pod ni ang gitanom ni Manoy Boy nga isa lang kapunuan nga kape. So wala pod ni niya ginaabunuan apan namunga. Oh, makita nato nga daghan gyapon siya og bunga. Nagpasabot nga maayo gyud ang kape dinhi sa amo gyud.
Salamat sa Ginoo ug sa nagsuporta sa among pagpananom nga makahuas mig kansod.
Oo. Mm. Mm. Salamat kay nang.
Uh, salamat sa.